Hi guys! Ayan, kamusta kayo? Ayan guys, nandito ako ngayon sa ano, farm. Uh, pasyalan natin guys yung uh, baboy. Ilang, ilang linggo ko na silang hindi na papasyalan at busy. Sobrang busy. Ito na ang ating baboy. Laki na. Pang December, ay pang ano niya, yung pang New Year. Ang laki nitong isa na ito. Taas. Pakakainin ko sila mamaya guys. Pero punta muna ako dun sa kubo. Nakakamiss dito sa kubo. Grabe, hindi na, na kami nakakapasyal-pasyal. Sabayan pa ng mga sakit-sakit. Ayan guys, nakapagpunla na rin pala kami dito sa ano, sa bukid ng palay. Ayan. Ayan. <clears throat> Kamusta na kaya ang ating mga hito? Grabe, talagang puro ano na. Puro kangkong na. Marami na naman tayong ano, binhi. Itong kubo sa loob guys, pinalinis namin kina ano, Ate Nida nung nakaraan. Kasi wala, hindi na masango, hindi na maharap. Baka sa susunod pa kami makapunta dito. Wala pang backup sa tindahan kasi.
May laman na kaya itong ating gabi? Itong gusto ko yung gabi. Baka may laman tong gabi. Tingnan nga natin guys. Mag-try nga tayo ng isa. Saan kaya pwede? Ay, bigat. Aray. Ito ang pinakamasarap na gabi sa lahat. Masarap nito sa pakbet guys. Sobrang sarap. Ang bango pa niya. Ang laki ng laman ah. Yan. Ito guys ang aking nakuha. So isa, pwede na tong isa. Dadalhin ko bukas to sa ano, tindahan. Sa Manuot magpapakbet tayo ng gulay. Ayan, ang daming bulaklak oh. Ang ganda. Wow.
Ang ganda ng bulaklak guys. Ang dami. Wala nang bunga yung ating papaya. Oh. Yung iba ninakaw. Mm, wala nang bunga. Kakamis ang kubo. Kakamis magluto-luto. Maka sa January na kami makaluto-luto dyan. Pag may backup na sa tindahan. Puntahan nga natin guys itong ano, hito. Baka may magpakita ng hito. Wala. Nakatago. Wala na ang ating pechay. Na ano na. Pudpud na sa uod. So ayan guys, balik na ako sa bahay. Kasi J D ay gising na. Daming bunga yung ano guys, saging. Ayan. Ay, hindi kami makapaglinis dito sa bukid at talagang busy ah. Super busy. Ayun pa guys, oh, saging. Magpapakain lang tayo guys ng baboy. Mm. Ay, lalaki mo na.
Nakakatuwa yung baboy guys. Ano na, malalaki na. Pwede na ulit katayin. Pero siguro mga ano pa, before New Year, katayin namin siya. Tapos pang tinda rin dun sa ano, tindahan dun sa Manok. Mag-aalaga pa sana kami guys ng biik. Kaya lang wala na talagang bilan dito na biik. Mahal pa rin ang uh, baboy dito sa ano, Mindoro. Kuha tayo guys ng ano, kamyas. Ayan. Pang-asim sa isda. Sarap to pang-asim. Isda. Oh. Kakaiba yung bunga niya. Mataba siya na ano. Hindi yung mahaba. Pataba. Yung kanyang hugis. Ayan guys, pauwi na tayo. Ito ang aking take out. Tsaka yung ating kamyas. Yan. Yan. So, nakabike lang ko.
Ayan guys, magkakape kami dito sa taas. Yan yan, uwawa naman yan yan.
Oh, Peter. Sir. Sir.
Hangin kasi doon oh, kaya dito kami sa likod. Si yan yan ah, hindi makalapit dito ah. May lagnat kasi.
Sabi niya dun sa manika na ano, Didi, kamukha daw ni Didi. <laughs> Porket ba, medyo mataba na
May lagnat ang ate. Wawa naman.
La!
Si J D oh, nakakostyum ba? Anong meron? Ba't nakaganyan ka ng damit?
Didi, palaing kiss ka na lang kay Didi.
Gusto umakyat ni yan yan dito sa taas. Kaya lang baka mahawa naman.
Tinapay.
Baka, maha baka mahawa naman tong isa. Kasi katatapos lang din ito eh.
Bigyan mo ng si tinapay.
Mm-hmm. Gusto umakyat ni ate oh.
Hindi ka pwede, Bi.
Wawa naman ate.
Lumpit mo. Hindi ako bayad. Eh, hindi pwede. Ito na dito sa mall. Hindi ka na malamig na oh.
Pasok ka na, pasok. Mahanginan ka na naman. Gustong umakyat dito sa taas eh. J D. <laughs> Namiss mo na si Adeng?